Patuloy pa rin ang aftershocks na dulot ng magnitude 5.9 na lindol sa Lubang, Occidental Mindoro. Ito yung pagyanig na naramdaman hanggang dito sa Metro Manila kahapon. Ang source ng lindol na yan may kakayahan palang lumikha ng pagyanig na mas malakas pa kaysa sa West Valley Fault. Magbabalita, Simon Gualvez.
Mapatanggapan ng gobyerno o pribadong mga kumpanya, lahat nagsilabasan ng opisina nang maramdaman ang malakas na pagyanig ng lupa pasado alas 4 ng hapon kahapon. Itinigil pa ang biyahe ng tren, kaya kamot ulo na lang tuloy ang mga pasahero.
Na-hassle po, sobra. Kasi po, anong tawag dito, ang dami pong tao talaga. Tapos sumakto pa po na lahat po ng estudyante po na dismiss. Tapos lahat po, halos lahat po ng estudyante gumagamit po ng LRT.
Pasado alas 4 kahapon, nang yanigin ng magnitude 5.9 na lindol ang Occidental Mindoro. Ramdam yan hanggang sa Metro Manila. Hindi ito konektado sa magnitude 7.4 na lindol sa Mindanao na idinulot ng Philippine Trench. Iba rin ito sa West Valley Fault na tumatagos ng Bulacan at Cavite at una nang sinabi ng mga eksperto posible makapagdulot ng magnitude 7.2 na lindol sa NCR. Ang source daw ng lindol kahapon, ang Manila Trench na sa dagat daw nakasentro at may kapasidad na makapag-generate ng mas malakas na pagyanig.
Manila Trench is also capable of generating a bigger one, which is magnitude 8.2. And when that happens, at kapag shallow po yung earthquake, pwede po mag-generate ng tsunami. Yung tsunami waves na expected po natin would be, if it's low tide, it would be 3.5 meters, and if it's high tide, 5.5 meters.
Hanggang kaninang umaga, tuloy-tuloy pa rin ang aftershocks kung saan nasa magnitude 3 ang pinakamalakas. Buti na nga lang, yung pagyanig kahapon, malalim daw ang pinaghugutan.
We're not expecting any damage kasi 79 kilometers po yung lalim niya, medyo malalim siya. At 5.9 yung magnitude niya, so we consider that as a moderate earthquake. So hindi po yan makapagpinsala po.
Sa kabila niyan, patuloy na paalala ng PHIVOLCS sa publiko, laging maghanda.
Huwag munang, huwag na takot, huwag magpanic, kailangan presence of mind. And again, as I've said, kapag may malakas na aftershock, then do the back home.
Ako, Simon Gualvez, para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.